Amo ini ang isa sa pinakadako nga Christmas tree nga nakita ko so far sa subong nga Christmas season. Hello guys, isa ka mahigugmaon nga Paskwa kag matinubason nga bagong tuig sa mga taga Dumarao. Ari kita subong sa plaza sang Dumarao kung sa diin makita nato ng giant Christmas tree sa may ibabaw sang bandstand. Okay, kung ikaw mag-tour diri sa Dumarao, imo makita ang Rizal Park diri nga side. Dira nga side may ara sila kamalig. And uh, diri naman nga side ara ang Our Lady of Snows Parish, ang iconic nga pink nga simbahan sang Dumarao. And diri naman nga side ara dira ang munisipyo kag ang Belen sa Christmas Village sang Dumarao. And by the way, amo ini ang isa sa pinakadako nga Christmas tree nga nakita ko so far sa subong nga Christmas season. And lantawon naton kung may ara dira nga istorya sa tunga sang bandstand. Okay, shout out sa mga gwapo dira oh, kagwapa. <laughs>
Shout out ka Boss Banban.
Kasi napagit.
<laughs> Shout out kay, kay Boss E J Warren.
Oh, sino yung may shout out?
Abrayong.
Oh, ay, oh, kamo sino yung may shout out? <laughs> Okay, by the way guys, ari ang isa ka giant parol and makita naton may nakasulat nga piece of history dire. Makita naton ang nomads. Nagahalin lang sila sa mga lugar kung sa diin may pagkaon kag sila mabuhi. Sa ibabaw makita naton Spanish era. Bala naman naton nga kita ginsakop sang Spaniard sang una. And makita man naton diri Japanese era. Nasakop man kita sang Japanese sang una nga tiyempo. And sa subong nga panahon, the present one, makita naton matahom nga Dumarao. So amo na diri ang sa plaza sang Dumarao, samtang may lights pa, samtang Christmas season pa, welcome gid ang tanan nga maglagaw diri. So kamo man maglagaw man kamo diri kag mag-enjoy. So yun lang. Bye-bye. Salamat.